Matapos maging usap-usapan sa social media ang pagkalat ng di umano'y maselang video ni Loisa Andalio, ay naghintay ang madlang people sa magiging pahayag niya tungkol dito. Aaminin ba ni Loisa na siya nga ang babaeng nasa video? Sa halip na magpa-interview ay isang makahulugang IG post at tweet ang inilabas ni Loisa. Hindi mawawala ang masiyahin, makulit at positibong Loisa na minahal nyo at mahal kayo. Walang kahit sino mang pwedeng umagrabyado sa kahit isa sa atin. Lahat tayo pantay-pantay. Hindi natin alam ang pinagdadaanan sa buhay ng isa't isa. Libre lang naman ang maging mabuti sa kapwa. Walang kahit sino mang may karapatang humusga sa atin. Tanging Diyos lang. I love you, O Lord, my strength. No one can beat a woman who refuses to give up on herself. Hindi man niya direktang inamin na siya nga ang nasa viral video ay senyales naman ito ng pagpapakatatag sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan niya. Mistulang kinakausap niya ang sarili to stay strong and never forget who she truly is. Totoong masayahin at makulit si Loisa kaya natutuwa kami dahil ang mga katagang binitawan niya ay sign na ibinabangon niya ang sarili mula sa mga bagyong kinaharap niya. Nagbigay naman ng words of encouragement ang mga kaibigan ni Loisa para sa kanya. Narito ang reaksyon nina Maymay Entrata, Moira de la Torre, Fifth Pagoda na isa ring ex-PBB housemate, JC Alcantara, Ria Atayde, Jane Oineza, at Kim Baranda. Bumuhos din ang pagsuporta ng mga fans ni Loisa na natuwa sa muli niyang pagbabalik. Ano pong masasabi niyo sa balitang ito? Share us your thoughts and comments below and don't forget to subscribe to Showbiz Broadcast.